Ito na yung aking nilulutong broccoli soup with noodles. Hintayin ko na lang ito na kumulo.
Hello mga palangga at mga ka-O F W, good evening dito sa bansang Kuwait at time check dito ay nine thirty-nine na ng gabi. At dahil tapos na kumain ng dinner ang aking mga amo, ngayon ay aakyat na naman ako doon sa aming kwarto. At titingnan ko kung ano yung mailuluto natin para sa ating dinner dahil nagki-crave ako ng mainit something na sabaw. Titingnan natin kung mayroon akong uh, malutong sabaw doon sa kwarto.
At ito na yan nga, dahil mayroon tayong broccoli soup dito, ay lalagyan ko rin siya ng dalawang noodles para swak ang ating cravings. Nagpainit na rin pala ako ng tubig. Ito, lalagyan ko na siya ng tubig. Mainit na tubig yung aking nilagay para madali siyang kumulo. Ayan. Lalagyan natin ng tubig na mainit. Ayan na. At ayan na nga, dahil mainit yung ating nilagay, lalagay na din natin yung broccoli soup. Hoping na hindi siya magbuo-buo. Bismillah. O, diba? Nakuha natin ang ating cravings for tonight. Broccoli soup with ano? With noodles. Buti na lang hindi siya nag ano, hindi siya nagbuo-buo. Mekos-mekos natin to ensa. Nagbuo-buo pala siya, bay. Mali, dapat pala cold water yung nilagay ko muna sa, sa cold water or dapi. Pero okay lang yan. Hindi man pala yan buo-buo. Yan man pala yung broccoli. Hmm?
Ewan ko, basta yun na yun. Basta O F W, maparaan para hindi magutom. Kaya anong ulam nyo? Ay, ulam. Anong cravings nyo ngayong malamig? Lalong-lalo na dito sa Middle East at kung saan mang malamig na lugar kayo. Ako kasi ang cravings ko ngayon ay sabaw na mainit. At lalagyan natin ng noodles or Indomie. Ang Indomie pagkain ng mga O F W. Pambansang pagkain ng mga O F W. Alam kong hindi healthy pero go, go, go lang tayo. Lalagyan ko siya ng dalawang Indomie. Baka gusto rin kumain ng mga kasamahan ko mamaya. Makakakain sila. O, diba? Sharing is caring. Kaya ito, magsishare tayo ng pagkain kung gusto nila. Ayan na siya. Ganito din ba kayo magluto ng mga cravings nyo? On the spot, instant, or ano pa. Basta, yun na yun. At lalagay din natin yung ano, powder ng noodles. Na, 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 na. Alam ko mga O F W lang ang makaka-relate nito. Kaya ito, magluluto tayo ng dinner dito sa kwarto. Hindi natin takpan kasi baka mag-overflow. Kasi hindi magandang matulog na walang laman ang tiyan. At yan na, nakulo na yung aking nilulutong sabaw na with noodles. Ako'y takam na takam na.
Pero bago ako kakain, hintayin ko muna yung aking mga kasamahan para may kasabay akong kumain. Dahil minsan, ay wala akong ganang kumain pag ako lang mag-isa. Maganda kasi pag, or masarap kasing kumain pag may kasama ka habang kumakain. Yung kumakain ka na may kausap. Kaya lang minsan dahil isang O F W tayo na nagtatrabaho sa bahay, hindi lahat ay may kasama sa bahay. Kaya minsan ay nagsasalita tayo kahit tayo lang mag-isa. O, di ba? Kasi nga, tayo lang mag-isa, wala tayong kasamang kakain ng ating mga meals. At pasag-, pagpasensyahan nyo na po ang aking background kasi andito na ako sa kwarto. O, diba? Yang sa likod ko naman yan yung aking higaan. Ah. Kamusta, kamusta ang mga ka-O F W ko dyan? Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan at pangangatawan, lalong-lalo na dito sa Middle East. Dahil malamig na dito ngayon. At ang alam ko malamig din ngayon sa Europa at Jamaica. Ah, diba? Pero hintayin ko muna yung aking mga kasamahan. I-message ko siya na tapos na akong magluto para makaakyat na din siya.
Ito na, the moment of truth. Titikman natin at hindi ko na mahintay yung aking mga kasamahan kasi nga gusto kong kainin na mainit pa. Ito. Masarap naman siya pero mas masarap siya, mas lalo siyang sasarap pag mayroong lemon. Yun lang, thank you for watching at ito lang yung aking dinner for tonight. Satisfied sa cravings.